Mary Rose. Ligo ka na daw. Mary Rose, maligo ka na daw. Sasayaw ako. Tumatawa si Mary Rose guys, oh. Sinasayawan ko. Maliligo na daw. Tingnan mo si Mary Rose guys, oh. Tingnan mo. Ngingitian niya ako na sumasayaw. <laughs> Yan guys, oh. Ah! <laughs> Maligo ka na! Sayaw-sayaw lang si Mamang saglit para matuwa ikaw, ah. <laughs> Tuwa-tuwa ang bibi ko. Tuwang-tuwa ang bibi ko. Tuwang-tuwa. Iniwanan ko, guys. Sobra isang linggo. Punta ako ng Bohol. Ang bait-bait nila. Ang bait-bait ng bibi-bibi ko. Sasayaw-sayaw, mama. Tawa-tawa na lang ako. Ah, maligo ka na. Ah, maligo na. Ah, maligo na daw, Pang. Mary Rose, maligo na daw. <laughs> <laughs> Tawa-tawa, guys. Sobrang init, guys. Paliguan ko na. Bye-bye.